Hi guys, for today's video ay nako, eto nga nandito ko ngayon sa spa at inaantay ko yung mga kasama ko dahil nga linggo ngayon wala kami magagawa. Eh, inaya ako ni Mama Nelmar na gumala at eto na nga siya, dumating na din finally. Ayan, ang aga nga namin, di ba, dahil nga wala kami magawa, eh di gagala lang kami. Hindi pa nga kami kumakain dyan kaya huminto kami dito sa may Alauli sa crossing, may nakadaan na kaming karinderya at bumakain na rin kami dito ng aming breakfast. Tapos parang tanghalian na rin kasi nga since nine A M na rin. Ito na nga pala in order namin, dinuguan, isang order, o di ba? Tapos sa akin, ay sa akin yung dinuguan, kay Mama Nelmar yung minudo, di ba? eighty pesos yung isang order sa kanila. Alam nga kami talaga ni Mama Nelmar na gumala kami doon sa Kabog-Kabog, doon sa ilog, ilog-ilog lang ba, nature, nature trip lang tayo. Kaya nga kumain na rin kami dito, ba, baka magutom kami, wala naman kami dalang pagkain, di ba? Habang nagchichika-chikaan kami, eh, sakto maaga rin talaga kami umalis sa aming mga bahay. Hindi pa kami kumakain. Tapos ito na nga, nagkape na rin kami, umorder na rin kami ng kape doon. Lalo ako, hindi ako sanay sa umaga na hindi talaga nagkakape.
Eh, pakilista na lang po, ah. Balikan po namin bukas.
Di nga kami natuloy sa Kabog-Kabog, kaya dito na lang kami sa Mountain Bay Camp. Eh, nakita namin sa Facebook na parang trending to at maganda raw dito. Kaya naman, ayan, nag-ocular visit kami ni Mama Nelmar. O, di ba, very, very artista. Ang ganda ng place nila, super lawak. At in fairness, kahit medyo malayo, eh, marami talaga mga tao na dumadayo kasi nga maganda. Tapos malamig yung tubig, nakaka-refresh, malayo sa ingay, di ba? O, di ba? Pero unexpected talaga na mag-ocular visit lang kami dyan. Ano, gagala lang talaga kami dyan na sisilip. Eh, buti na lang doon sa may gate, eh, kilala ako ng bantay. Kaya nga, sinamantala na rin namin na, okay, go, mag-ocular visit tayo. O, di ba? Una nga pinakita sa amin dito yung ate, yung mga villa dito. Nalimutan ko kung anong tawag pangalan ng villa nila dito. Na good for twenty to pat-, twenty pataas na fox. Ayan, tapos eto meron din yung pool. Natanaw din yung Mount Samat in fairness. Ang ganda niya, di ba? Naalala ko yung Nico's Mountain Hideaway doon sa Liang. Sa mga nagtatanong pala dito, ito sa Tanato, Balanga City, Bataan. Ayan yung mga room na included dito sa isang villa nila. Tapos meron tatlong room na marami rin mga bed. Ayan, may mga double deck bed dyan na very aesthetic and design, very malinis, very mabango. Meron na rin kitchen dyan. Hindi ko na masyadong masabi sa inyo ibang mga detail, pero alam niyo ba, nakausap ako ng manager dyan at baba-, pupuntahan natin yan one of these days at iba-vlog natin yung full details. Mag-abang-abang lang tayo soon. So for now, iyan lang muna, parang sneak peek muna. Wow, di ba? Pakita ko lang sa inyo muna yung mga very, very ano, pero papakita ko sa inyo ng lahat. Hintayin niyo sa vlog ko, di ba? Tapos meron din dito mga parang mga kubo na good for two. Ayan, kung meron mga mag-partner kayo, mag-couple kayo, ayan. Tapos free free access na rin kayo dun sa pool.
Ganda rin dito.
Good for two to four packs lang. Ayan. Sa mga gustong pumunta dito sa Mountain Bay Camp. Dito sa Tanato, Balanga City. Sila!
Diretso na lang po tayo sa may office para yung service.
Yeah. Mga lalaki rin ba dito?
Yes po, ayan po. Ayan yung mga boys.
Tapos meron din dito silang mga mini villa na meron ding pool na good for ten packs naman for hindi ko alam lang kung magkano. Basta yung pool details, abangan nyo sa mga vlog ko. Tapos meron din sila dito, ito yung dinadayo dito, yung pinaka-common pool nila, yung mga pang walk-in, ayan, from ten A M yata to five P M, ganun yata yung oras nila. fifty pesos lang, di ba? O di ba napakamura? Pero abangan nyo sa vlog ko lahat ng pool details niyan. Pupunta ulit tayo doon sa Mountain Bay Camp. After nga niya, umuwi na kami, tapos kumain lang kami sa Imas Pamangan. Ayan, ang Eat All You Can, in fairness, di ba? Masarap naman, nakakabusog. So, yun lang muna for today's video. Bye-bye. Salamat sa pagsama. Bye!